Pasok na yan!
Pasok!
Eto na nga, Prince Althea.
Oo.
Dahil, dahil, ha?
Ayan.
Dahil ready-ready na ang ikakasal, eto <laughs> sila po yun.
Oh my!
Eh, simulan na natin muna ilagay ang mga bagay-bagay, di ba? Althea, ito yung para
Ah.
May pa, may pa-wedding dito.
sa'yo.
<laughs>
Yan.
Yan. Ay, ang ganda!
Ang ganda.
Ayan, at syempre.
Bagay.
Wedding pala.
Yes! Ay, tignan mo, beach wedding pala talaga tayo, di ba?
Oo. By budget talaga ng TBATS kahit kailan.
Iba, iba.
Okay.
Ayan.
Yes. At syempre, Althea, yung bouquet.
Ikaw si...
At saka,
Okay. Ay, ah, pinaghandaan talaga, oh.
Grabe!
Ayan, at nag-walk out si Mami.
okay.
<laughs>
<laughs> Ano to?
Oo.
Sabi niya, ba't yung ginagawa?
Oo, dapat, okay.
<laughs>
Simulan na natin ang kasal.
Uy, Father!
Kung sino man ang tumututol sa kasalan na ito, manahimik kayo. Dahil hindi kayo ang bida rito. Okay.
At para sa ating bride at groom, basahin niyo na ang inyong wedding vows.
Okay, Althea.
Ladies first.
Ah, ako mauna.
Go, Althea.
Para sa aking pinakamamahal na si Prince Clemente, <laughs> sa harap ng Diyos at ng lahat ng tao, ipinapangako kong mamahalin kita ng buong puso sa lahat ng araw ng ating buhay. Grabe naman to! <laughs> Ambush to ah! Ah, aking sandigan sa ligaya at sa lungkot, ang aking inspirasyon sa bawat umaga, at ang aking tahanan sa bawat pagsubok, pipiliin kitang mahalin araw-araw.
Wow. Wow.
<laughs>
Ah, sarap naman.
Ah, tissue please, charot. Hindi lamang sa masasayang <laughs> sandali, kundi lalo na sa mahihirap na panahon. Sa bawat hakbang ng ating paglalakbay, ikaw at ako, magkahawak kamay at magmamahalan, <laughs> ngayon, bukas at
Ikaw naman, ikaw naman, Prince, ang iyong itutugon.
Kailanman pala to. <clears throat> Mahal ko.
Sabi niya, sabi niya, sabi niya, ikaw naman friends. <laughs> Ano ka?
Mag-friends kasi kami.
<laughs> Kami, hindi magkakaibigan, friends. <laughs>
Oo, friends. Pasensya na. Na demonyo.
Prince.
Mahal ko. Ikaw ang pinakamagandang biyayang ipinagkaloob sa akin ng Maykapal.
Ay.
At ngayong araw na ito, ipinapangako kong ikaw lamang ang iibigin at pagsisilbihan habang ako'y nabubuhay.
Uy, bagay sa'yo, ha. Oo.
Ikaw ang aking kaligayahan, ikaw ang aking lakas at ang aking inspirasyon sa bawat araw.
Mm-hmm.
Ano man ang dumating, ligaya man o pagsubok, hindi kita bibitawan.
Ah.
Iaalay ko sa iyo ang pagmamahal sa harap ng lahat. Ipinapangako kong magiging tapat, mapagmahal, at kasama mo sa bawat yugto ng ating buhay.
Ah.
Ngayon, bukas, at magpakailanman.
Okay. Go, Boobay.
And eto na nga, through the power Vested in us by the Vatican City.
Yes. Yes,
Wow!
We now pronounce you husband and
now.
Yeah!
wife.
Yes.
Ano ang sigaw?
Sigaw ng S S.
Kiss!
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 Yes,
Kiss!
Yes.
ayan, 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 ayan na. Sabi ni Mami, hashtag subukan nyo.
Ayan. Ah.
<laughs>
Ayan, hindi pa tayo tapos guys dahil may isa pa tayong bisita.
Yay!
Para akong kinasal. <laughs> Ladies and gentlemen, please welcome Regino!
J C Regino!
Oh, ang gandang.
Welcome back!
Pepe!
Hello.
Hello po. Uy,
At yun na nga, bago yan, syempre,
Grabe.
oo nga, happy wedding.
reminder lang sa ating mga katibats dyan, ha?
Ah.
Ang ganda ng bagong single mo, my
Oo.
Ay, salamat po.
friend!
Ay.
Sino sumulat? Ikaw rin ang nag-compose ito?
Grabe.
Ah, ako rin po yung sumulat.
Oh, wow.
Ba bagay na bagay sa mga team song ng wedding talaga.
Nang, tama.
Yes. Ang
Oo.
Okay.
title ay?
Baby Tawan.
Baby
Yan.
Baby
tawan.
Para sa mga tinatawag na baby, tapos sa dulo, baby
Tawa.
Tawan.
tawan lang pala.
Ay, naku, mag-change na ako ng endearment.
Ah, <laughs> saan ba ito available, my friends? Sa mga gusto mag-download at mapakinggan palagi ang iyong musika?
Ah.
Ah, please supportahan niyo po yung bago ko pong awitin, Baby Tawan under G M A Music. Available na po siya sa lahat ng ah, digital platforms, Spotify, iTunes, Apple Music, at yun po lahat pa.
Ang galing! More power, my friend.
Yes.
Yes.
Oh yes, maraming maraming po salamat talaga na, na, na,
Congrats, ang dami mo.
No problem.
na-guest niyo po ulit ako dito. Sana sa susunod po
Ah, ah.
At I'm sure proud na proud sa iyo
ulit.
Si Daddy.
si daddy mo from above, di ba?
Yes.
At kay mami, syempre.
Yes, thank God. Mami, I love you. Nanonood ulit siya dito.
Iyon!
Ayan.
Yan.
At syempre sa mga newlyweds, Prince and Althea.
Andito.
<laughs> Saan ba
Biglaan eh.
Ah.
namin kayo mapapanood, syempre?
Mapapanood niyo ako sa aking YouTube channel dahil nagbabalik vlog na ako.
Doon din pala sa vlog ni
<laughs>
Yay!
Althea.
Thank you.
Yan.
Ayun na nga.
<laughs>
At syempre tayo naman, my friend.
Okay, samantala, narito ang Hugot of the Week na babasahin sa atin
Oh.
Oo.
ni na Prince at Althea.
Okay.
Go!
Nung bata ako, pangarap ko lang yumaman.
Pero ngayong matanda na ako, pangarap ko na lang maging your only one.
Oh! Wow!